Hindi napigilan ng gobernadora na si Pam Baricuatro na muling kwestiyonin ang flood control funds sa Cebu na umabot daw sa 26 billion, subalit malala pa rin ang naging epekto ng pagbaha dahil sa pananalasa ng Bagyong Tino. Sa isang panayam, tahasang sinabi ni Baricuatro, "26 billion of flood control funds for Cebu, yet we are flooded to the max." Sa ulat ng Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council, tinatayang mahigit 50% ng lungsod ang naapektuhan ng pagbaha matapos ang walang tigil na ulan at malakas na hangin dakong alas 3:45 ng madaling araw nitong ika-4 ng Nobyembre taong 2025. Mariin pang sinabi ni Baricuatro na hindi sapat ang simpleng paghingi ng update sa mga proyekto. Kailangan aniya ng malinaw na audit at pagsusuri sa implementasyon ng mga flood control programs upang matiyak kung tunay bang naipapatupad ang mga ito at kung saan napupunta ang pondo. "Hindi ko sinasabing walang ginawa. Ang akin lang, kung may 26 na bilyon na inilaan, dapat may resulta. Hindi pwedeng tuwing may bagyo, Cebu pa rin ang lubog." Dagdag pa niya, patuloy siyang makikipag-ugnayan sa Department of Public Works and Highways at sa mga lokal na opisyal upang mapabilis ang imbestigasyon at pag-verify sa mga flood control project, lalo na sa mga lugar na laging binabaha taon-taon. Samantala, ipinagbigay alam din ng gobernadore sa kanyang nasasakupan ang ginagawa niyang hakbang sa gitna ng kalamidad. Nagbigay rin siya ng mensahe para sa lahat ng Cebuano. "To all Cebuanos, let us remain united, calm, and compassionate. We have faced challenges before, and we will overcome this one together. Kumbati, Sugbo."